Nakikita mo ba itong hawak natin na ten peso coin year two thousand eight reverse die one B? Alam mo ba na ito ay gawa sa bimetallic materials katulad ng aluminum bronze at copper nickel? At ito ay may timbang na eight point seven grams. Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng sixty-five pesos para sa uncirculated coin condition. Alam mo ba na ito ay madalang mo na rin makita sa ating sirkulasyon dahil kakaunti lamang ang ginawa ng Bangko Sentral ng Pilipinas? Meron lamang itong kabuoang bilang na six percent para sa baryang ito ayon sa ating numista. Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na ten peso coin year two thousand eight reverse die one B? Alam mo ba na ito ay gawa sa bimetallic materials katulad ng aluminum bronze at copper nickel? At ito ay may timbang na eight point seven grams. Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng sixty-five pesos para sa uncirculated coin condition. Alam mo ba na ito ay madalang mo na rin makita sa ating sirkulasyon dahil kakaunti lamang ang ginawa ng Bangko Sentral ng Pilipinas? Meron lamang itong kabuoang bilang na six percent para sa baryang ito ayon sa ating numista. Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na ten peso coin year two thousand eight reverse die one B? Alam mo ba na ito ay gawa sa bimetallic materials katulad ng aluminum bronze at copper nickel? At ito ay may timbang na eight point seven grams. Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng sixty-five pesos para sa uncirculated coin condition. Alam mo ba na ito ay madalang mo na rin makita sa ating sirkulasyon dahil kakaunti lamang ang ginawa ng Bangko Sentral ng Pilipinas? Meron lamang itong kabuoang bilang na six percent para sa baryang ito ayon sa ating numista. Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po.